Tingnan mo, nanguha ako ng kahoy. Kasi wala na akong pundo doon, konti na lang. Kaya nanguha ako dyan. Oh, yan. Pundo ko yan at saka meron pa doon. Nailagay ko sa ilalim ng abuhan. Kasi ano eh, parang wala na akong kahoy. Tapos mainit ngayon, so tuyong-tuyo talaga. Ay, mabigat yan. Eh, hinakot-hakot ko na lang nga konti-konti hanggang dyan kasi para malapit lang kunin. Pakuha ko yan sa anak ko. Mabigat. Tsaka nagwawalis ako kanina dyan hanggang doon. Meron na namang mga konti-konting dahon na lang. Diyan. Tsaka ano, sinunog ko na dahil mainit ngayon. Ah, na, hindi naman lahat na sunog dahil nga yung pinagkainan ng kambing. Yun, oh, ano kasi yun eh. Buhay na buhay yung ano, ah, kahoy. Kaya hindi na, hindi natunaw, ah, hindi nasunog. Konti lang, oh. At least na hindi nakakalkalin ng manok. At kinalkal man, konti na lang. Yan, oh. Wawalisan ko yan, ilagay ko sa pinakagitna. At saka ito hindi naubos kasi medyo basa to eh. Ito. Mm, hindi naubos. Patuyuin na lang yan. Hindi uulan yun bukas. Ah, sunugin ko na naman yan. Yan, hanggang dyan lang ako nakawalis kasi nga may tumawag na rin sa akin. Ayo, tao po, tao po. Oh, bibili. Tapos yan, hinto naman. Tapos tanghalian ako ng mag alas dos na. Tapos yung kahoy naman na kusisang nabali nung hangin, malakas nung isang araw. Ayan oh, natum, na, nabali. Eh, pinagkuha ko na lang ng ano, ah, tawag nito, yung mga dahon ba, pinaumpok-umpok ko na para hindi masagwa tingnan kasi hanggang dun oh, nabali yan dyan. Malakas na hangin kasi natira din yan nung nakaraang bagyo. Eh, napo, na ano oh, tingnan mo. Na nasiak ba kung baga. Oh, pinutol ko na para malinis na. Ayan oh. Susunugin ko na yan at ito yung mga kahoy-kahoy. Tapos yung lima kinuha ko, nilagay ko doon sa harang ng ano. Ito oh. Ano ito? Maapoy ito pag sinindihan dahil tuyo na oh. Wawalisan ko ito ngayon. Tapos nito, walisan ko. Nangangati na ako eh kasi galing ako nag-ano ng kahoy.
Kating-kati na yung ano ko, katawan. Ito, konti na lang, pinag-anuhan ko. Kasi nung kasagsagan ng ulan, oh, mahirap walisan. So, ito ngayon, oh, malinis na. Hanggang dyan. Oh, hanggang doon sa dulo. Tapos, ang atakahin ko naman ito mamaya, o ito bukas. Kasi, uh, may pasok ako mamaya hanggang bukas. So, pag uwi ko, alas tres. So, kinabukasan, Huwebes. Alanganin na kasi. Diyan ako mag-uumpisa, diyan banda. Kasi tapos na ako doon. Tsaka ito, kukunin ko yung mga mahaba-haba. Kasi kapag ano, ng, ako ng tao, sa ngayon, wala pa akong pambayad. Ah, mahal kasi, five hundred a day with snacks. Pero walang tanghalian. Snacks lang umaga at hapon. Tapos five hundred. Kaya wala naman akong pambayad. Ako na lang. Dahan-dahanan. Para malinis na. Tsaka kunti na lang doon. Yung sa dulo, kuha ko na yung mga malalaki. Gagawin ko ng ganito doon. Pag ganitong oras, mainit pa kasi. Tapos dito ako, uunahin ko na lang itong pagwawalis kasi konti naman lang yan. Diyan lang yan, hanggang dyan. Diyan, hanggang doon. Kasi doon wala na eh. Tapos na doon. May konti-konti na lang doon pero okay na. Ito na lang walisan ko ngayon. Kasi ang saging, oh, meron na naman. Puso. May puso na naman. You know, puso ng saging. Kahapon, kakukuha ko lang ng dalawa doon sa kabila. Kasi malaki na yung ano. Tapos, doon yung mga nakahilera yan dyan, papunta doon. Malapit na yung mamunga. Tapos, nung, yung doon, kasi nauna doon sa kabila, doon oh, dulo. May mga bunga na yan iba. Hanggang doon. So, ito na lang muna tayo kasi magwawalis ako saglit para <clears throat> uh, lagyan ko ng apoy at ano na, papasok ako mamaya.